Nagdeklara na ng state of calamity ang lalawigan ng Maguindanao del Sur kasunod ng nararanasang matinding pagbaha dulot ng walang tigil na buhos ng ulan dala ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ.
15 bayan at isang syudad sa BARMM ang nakaranas ng matinding baha dulot ng walang tigil na buhos ng ulan dala ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Nagdeklara ng state of calamity ang lalawigan ng Maguindanao del Sur dulot ng patuloy na buhos ng malakas na ulan kung saan 13 munisipyo probinsya ang apektado ng baha. Kabilang dito ang mga bayan ng Datu Anggal Midtimbang, Guindulungan, Datu Salibo, Sultan sa Barongis, Datu Piang, Datu Hoffer, Mamasapano, Datu Abdullah Sangki, Shariff Aguak, Datu Saudi Ampatuan, Ampatuan, Shariff Saydona Mustafa, Talayan at Lamitan City. Nauna nang nagdeklara ng state of calamity ang bayan ng Datu Piang, Datu Saudi Ampatuan at Ampatuan sa Maguindanao del Sur. Sa Maguindanao del Norte, ito ang bayan ng Talitay at Datu Odin Sinsuat. Ayon sa Office of the Civil Defense, 58,945 ang apektado ng pamilya sa Maguindanao del Sur. Samantala, 9,179 na pamilya naman ang apektado ng baha sa Maguindanao del Norte, habang 60 ang apektadong pamilya sa Lamitan City, Basilan. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.